Hello guys, good P M. Maulan na hapon po dito sa amin. Ayan. Lakas ng ulan, oh. Ayan. Tiris po to dito. Dito po kami magsasampay. Baha na po. Ayan. Muntik na pumasok sa loob namin. Ayun na, ang tubig, oh. Oh, kita nyo? Ayan, oh. Nandiyan na talaga siya sa pintuan. Tapos, oh. Kita nyo? Nandiyan na sa pintuan. Dahil sa kalakas ng ulan. Tuwang-tuwa naman itong mga tanim ko. Naulanan, no? Mga halaman ko, natuwang-tuwa nga naulanan sila. Mahangin pa.